Right mga master, so welcome back ulit sa ating channel. Ayan, bali today sa nagbubuhos tayo ngayon ng slab dito sa taas, sa 3rd floor. So mano-mano yung ating pagbubuhos. Ayan, so di na tayo nag-sita ng mixer. So ito na muna yung inuuna natin din eh, yung biga. So then sinusunod natin yung canopy. Okay, so ito na muna tinataktakan natin. So dito pa lang, nakailang supot na tayo, 8. Ayan, so 8 semento agad. So dami nitong uubusin. Baka abutin tayo ng hapon din eh, kakabuhos.
Oo,
Ayan. So medyo malaki-laki yung expand ng ating bubuhusan hanggang dito, paikot pa yan. So ito pa. Ayan, so medyo makapal-kapal yan. So 15 cm yung kapal ng ating canopy. So grabe kapal. Ayan. Okay, so manual yung akit ng ating semento rin eh. Ayan. Ayan, so atin. Ayan. So bali dito tayo inaakit natin yung mga materyales sa hagdan na rin. Ayan. Correct. Up. So ito guys yung hinahalo natin, apat-apat kada isang kwarto. Tapos Sara, kulang kaya yan? Sakto lang.
Mamaya. Okay. Mamaya pakakain natin.
Yung trabaho rito, imbis madagdagan, lalo nang
Kaya nga. Alright mga master, so ayun, tapos na natin na buhusan yung ating canopy dito sa side. Yung 50 meter, 50 cm yung lapad. Then yung 1 meter natin. So okay na rin. Ayan. So sobrang init na ngayon. Bali ito na lang yung binubuhusan natin, dalawa na lang expand. So ito ay ano na, konti na lang. Ayan. So paspasan na sila ngayon din eh. So, si Foreman. Hataw na. Oh, Foreman, ayos ka lang. Oh, ayan. Bali limang supot na yan. Buhay na mano.
bonus yung forma, 20,000.
Okay, game na ulit. Oh, abot-abot tayo, pasa-pasa. So ilan lang tayo? 2, 4, 6, 7. Yung isa nagluluto. Pang ano natin? Pananghalian. Ayan. Alright mga master, so bali katatapos lang natin magbuhos. Sobrang pagod. Bali pasado na alas 5. Ayan. So ito na guys yung binuhusan natin. Bali ano to guys, ano pa to, bubulihin pa yan. So malambot pa kasi. Ayan ah. So hindi pa pwedeng atungtungan. So mamaya bisa bubulihin pa natin yan para maganda yung ating pagkaano rito, pagkabuhos ng ating slab. So ngayon, bali yung naubos po nating semento rito, dito sa ating slab. So kumain po tayo ng 42 bags of cement. So 42 bags. So mano-mano yung ating buhos dito. So hindi na tayo nagsita ng mixer. So dito na lang tayo naghalo sa baba. Ayan. Then yung ating mga materyales, so inaakyat na lang natin dito pataas. So nakakapagod din. Ayan. Yun lang nga, bali mga master. So tapos na. So buli na lang yan mamaya. Para ano na, okay na yung ating buhos. So papahinga na muna tayo. Okay, so sobrang pagod kasi. Okay.